Si Taco. Taco, gaya-gaya. Ah. Gaya-gaya yan. Ano, Kay? Alis ka na, Kay? Gagaya din yan si Taco sa'yo, eh. Ano? Ano, Taco? Uy, sorry, Kay, sorry, Kay. Napakan kita. Ah, ano? Ganda ng mata ni Taco, oh. Sky blue. Hello, guys! Ang cute ko, guys. Ang cute-cute ko. Ganda ng mata ko. Nababa ka din? Sige nga, baba ka nga. Baba din siya. Gaya-gaya yan. Hello, Kay, ano, Kay? Akyat ka dun, Kay. Akyat ka dun daw. Dun ka muna. Maglalaba ako eh. Babasa kayo dito sa baba. Maglalaba ako. Doon na, doon na. Kay, akyat mo na, Kay. Ha? <laughs> Taco. Oh. Ah, sus. Ang sweet-sweet nito. Ang sweet din to si Kukay. Oh. Ang sweet ni Kukay. Kukay, sweet, sweet. Sweet yan. Lambing-lambing nitong Kukay na to. Hmm? Ano, Kay? Ano, Kay? Wala tayong, walang ano ka ngayon? Wala kang gala? Ha? Tulog muna, pahinga muna. Ha? <laughs> Ang sweet niya. Malaki-laki na din niya. Ang ganda na ng balahibo ni Kukay. Ang ganda na ng balahibo ni Kukay. Dati buhaghag yun. Kalkag ha. Buhaghag. Ano, Taco? Musta ka dyan? Musta ka dyan? Ah. Ah. <laughs> Taco. Taco. Musta ka dyan? Hello, guys! Hello, guys! Ang likot-likot ko na. Hello! Hello, guys! Ah. Ah, tulog ka muna. Tulog ka lang. Tulog ka lang. Ikaw, Kay. Akyat ka dun, Kay. Akyat dun, akyat. Alis ka ba? Ha? Alis ka? Halika na. Ito si Taco, oh. Taco, ganda ng mata. Sky blue. Sky blue gray sa gitna. Ngati na naman siya. Akyat ka dun, akyat ka. Akyat ka dun, akyat ka. Ano? Ano? Ano, Kay?
Ah, Taco. Baba ka? Hello. <laughs> Hello, guys. Hello, hello. Baba ka, ali. Ali. Baba ka. Ang cute niya. Oh, talon. <laughs> Taco. Hello, guys. I'm Taco, guys. Maliksi na po ako. Taco. Taco.